Ano eh.
Pinapakagat
Ta, bibig lang ah. Bibig lang yan, ta.
Hindi pala kinakagat sa'yo.
Hindi, naging shield.
Yan.
Hindi pala kinakagat.
Go na, ta.
Ay, okay na nga.
Wala, tumalsik yung ano, aso mo.
<laughs>
Sabi, okay na nga. Pumasok pa sa kamay ko. Sabi ko,
Takot kasi siya sa aso.
ay, meron din ako pampatablet.
Hindi ganyan ilong mo.
Tatlo lang akin.
Bawal dalawa na.
Ang pampatablet na lang sa akin. Ayoko ng pampaaso.
Kaya nakita mo doon, Leia. Ay, nakita mo, nagkaroon siya ng cute na aso ng pinakamaliit.
Ilagay mo ulit sa loob para hindi masayang.
Ano kinagat kanya, biglang lumaki. Naging ano, bulldog.
Bulldog, bulldog, bulldog.
Ano bulldog? Nakakatawa ba yung bulldog? Ganito kalaki yung bulldog, ha? Galing, ha? Ang galing. Ganun kalaki yung bulldog.
Bulldog, bulldog.
Ano kailangan ko na sa shield?
Hindi pa rin namamatay kasi ano, may shield siya. May shield yun daw ko.
Wala, wala. Eh, di wala nilumbo ko rin.
Pampashield na lang sa akin. Ayoko ng pampatablet. Ay, pampatablet taga pangpa-shield.
Wala ka na ulit buha.
Apo.
Ang ginagawa mo?
Di. May shield ako. Bulldog siya na, bulldog.
Special yan si Tweety. Special siya.
Ang aking
Kinukulayan ng isipan.
balik namin Diyos para sa akin. Pusong dalisay ang akin nais.
Ihi.
Yun talagang special dun.
Balik na iyo, O Diyos, para sa akon.
Balik na yun. Balik na yun.
Pusong dalisay.
Ano ba itong person na to? Uy, pakis na ko sa person. Isang person na. Ay, ang ganda ng person eh. Gagawa ko ng YouTube channel. Mamumubos ko ng person.